Ngayon ay ginugunita natin si San Alfonso Maria de Liguori. Siya ay pinanganak noong September twenty-seven, sixteen ninety-six sa Naples, Italy. Noong siya ay naging pari noong seventeen twenty-six, nakita niya ang kakulangan ng pastoral care sa mga liblib na lugar. Kaya itinatag niya noong seventeen thirty-two ang Congregation of the Most Holy Redeemer o Redemptorists. Ang kongregasyong ito ay may layunin ding ipahayag ang mabuting balita sa mga maralita at mga naaapi. Si San Alfonso ay isa sa pinakamahalagang moral theologians ng simbahan. Sumulat siya ng higit isang daang libro, kabilang ang The Glories of Mary, isang aklat ng debosyon kay Maria, at Moral Theology, isang gabay para sa mga pari at sa mga naglilingkod sa kumpisalan. Si San Alfonso ay isang tapat na deboto ng mahal na Birheng Maria at ng banal na Eukaristiya. Siya ay pumanaw noong August one, seventeen eighty-seven sa edad na nobenta. Siya ay itinanghal na santo noong eighteen thirty-nine at Doctor of the Church noong eighteen seventy-one. Ang kaniyang buhay ay nag-aanyaya sa atin na lagi magsalita ng katotohanan ng may habag, mamuhay ng simple ngunit banal, mahalin ang banal na Eukaristiya at si Maria, at maging lingkod ng mga dukha at ng mga nagdurusa. San Alfonso Maria de Liguori, ipanalangin mo kami.